Hello! Good day, good evening. Magandang araw, magandang gabi sa ating lahat, mga kapatid. Nabati ko kayo sa inyong anniversary. Naway tunay na happy anniversary, glorious, successful, fruitful anniversary that you have. Eleven years ago, I was with you in your anniversary. I visited my wife, and that was the time, the beginning of a church turning into a reformed church hanggang ngayon. At naway patuloy kayong uh, pagpapalain ng Panginoon. Manalangin tayo. Aming makapangyarihang Diyos, aming ipinagkakatiwala sa inyo ang inyong salita, ang mensahe, ang biyaya ng salita. Naway turuan niyo kaming makinig ayon sa pananampalataya, umunawa ng tama sa inyong mga katotohanan, at tanggapin ang mga bagay na kailangan naming paniwalaan at isagawa sa aming buhay. Pagpalain niyo ang aming pagsasama-sama at pangangaral ng inyong salita sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Ang ating pinili na tema ng anniversary ay I am not ashamed of the gospel, the gospel of Christ. Hindi ko ikinahiya ang Ebanghelyo ni Kristo. Yan ang mga salita ni Pablo mula sa Roma one sixteen. Kung meron pang bagay na matapang na dalang-dala ni Pablo bilang apostol, ayan ang Ebanghelyo na kailanman hindi niya ikinahiya. Siya'y apostol, tinawag alang-alang sa Ebanghelyo. Wala nang ibang dahilan na siya naging apostol ayon sa Roma one. Called an apostle for the gospel, separated unto the gospel. Siya hiniwalay uh, sa Ebanghelyo. Paano siya magkaroon ng panahon na siya mahihiya nito?
At uh, ganoon din dapat tayo sa salaysay ni Pablo, sa lakad ni Pablo, sa pananampalataya ni Pablo, panghawakan natin na hindi, hindi tayo kailanman mahihiya sa Ebanghelyo. Tingnan natin ang apat na mga dahilan sa gabing ito kung bakit hindi dapat ang Kristiyano mahihiya. Nangangahulugan ito na ipahayag natin ang Ebanghelyo, ang pagsasabi na hindi ko ikakahiya o ikinahiya ang Ebanghelyo. Oh. Pag sinabi kasi ni Pablo, hindi ko ikinahiya, siya ay nangaral na. Uh, parang past tense, hindi ko ikinahiya. At tayo naman ay patuloy pa man tayong naghahayag ng Ebanghelyo, hindi ko ikakahiya ang Ebanghelyo. Hindi ko ikinahiya at ikakahiya. Never will I be ashamed of the gospel. Tingnan natin ang mga dahilan kung bakit tayo kailangan maghahayag ng Ebanghelyo na dapat hindi tayo mahiya. Si Pablo ay naghingi ng uh, panalangin sa Efeso sais na bigyan siya ng uh, lakas loob, ng katapangan na buksan ang kanyang bibig sa paghahayag ng Ebanghelyo na sinabi niyang hindi siya nahihiya. <clears throat> Bagamat ma- magsasabi tayo na hindi natin ikinahiya ang Ebanghelyo, ay kung hindi natin alam ang magpahayag, na mas nakakahiya. Hmm. Pero <laughs> hindi tayo dapat mahiya. Ang problema kung hindi natin alam ang paghahayag ng Ebanghelyo. Dapat ang Ebanghelyo na dumating sa ating buhay, nagdala sa atin ng pananampalataya, ay dapat hindi natin ikakahiya. Unang dahilan, ayon sa salaysay ni Pablo, na dapat hindi natin ikakahiya ang Ebanghelyo sapagkat ang bawat mananampalataya ay hindi dapat ikahiya ang Ebanghelyo at si Jesus. Yan, deklarasyon. Ang bawat mananampalataya ay hindi dapat ikahiya ang Ebanghelyo at si Jesus. Yan ang salaysay ni Pablo sa Roma ten onse. Matapos kasi sinabi ni Pablo, oh, tingnan muna natin, sabi ng ten, sapagkat sa eleven, sapagkat sinabi ng kasulatan, ang sino mang sumampalataya sa kanya hindi dapat mahihiya o mapahiya. Shall not be ashamed.
Ito'y ang konteksto nito sa Diyes na sapagkat sa puso ay sumampalataya ang tao tungo sa pagkamakatwiran at sa bibig niya ay ginagawa ang pagpapahayag tungo sa ikakaligtas. Ang paghahayag ng Ebanghelyo, ang uh, pagsasabi nito sa ating bibig ay kabahagi ng ating kaligtasan. Kapag ikaw magsasabi na Kristiyano ka, sumampalataya ka kay Kristo, sinabi ng Biblia na dapat mo siyang ipahayag ang kaligtasan na tinanggap mo dahil sa pagpahayag ng iba, ay dapat ikaw naman din ay magpahayag nito. At nangangailangan yan, hindi dapat tayo mahiya. Ang bawat mananampalataya ay walang dapat pakiramdam na siya'y mahiya. Kaya kailangan niyang alamin, kailangan niyang pag-aralan, kailangan niyang ibahagi ng tapang, ng husto, ang Ebanghelyo na dapat hindi niya ikahiya. <clears throat> Tinawag ni Tinawag tayo ni Jesus na di dapat tayo mahiya sa Kanya at sa Kanyang Ebanghelyo. Ayon sa Marcos eight thirty-eight, ito ang sabi, kaya nga, ang sino mang magmakahiya sa akin at sa aking mga salita sa salinlahing ito ay ikakahiya, ikakahiya rin siya ng anak ng tao kapag siya'y darating sa kanyang kaluwalhatian. Tingnan nyo, sa pagdating ni Jesus, ikakahiya ng Panginoon ang bawat isa na nagsasabing sumampalataya ngunit ikinahiya siya. Ibig sabihin, pag ikina- ikakahiya tayo ng Panginoon, hindi tayo tanggap. Hindi tayo sa Kanya. Sapagkat kapag tayo ay Kanya, hindi tayo dapat mahiya ayon ng kasulatan. Tayo'y matapang, tayo'y may lakas loob na ipahayag ang Ebanghelyo. Sapagkat ang sumampalataya sa Kanya at sa Ebanghelyo ay dapat hindi mahihiya ayon sa Roma ten onse. Deklarasyon yan. Ang pagsampalataya mo sa puso ay dapat maghahayag ang iyong bibig. <clears throat> Ilang beses mo na bang hinihayag si Jesus sa ibang tao? Hmm? Nahihiya ka ba? Dapat hindi.
Sapagkat kailangan ikaw na nagsasabing Kristiyano, narinig mo ang Ebanghelyo na ipinahayag ng iba, at ganun din ang gawin mo. Ano bang dahilan na kumalat ang Ebanghelyo? Bakit maraming sumampalataya? Bakit maraming Kristiyano? Sapagkat may naghayag, may nagbukas ng kanilang bibig, may mga taong matapang na hindi kailanman nahiya. Ganon din tayo ayon sa kasulatan. Sapagkat masamang bagay lamang dapat ang ikakahiya. Ayon sa Biblia, ang mga dapat ikahiya ay ang kasalanan, ang, ang masasamang bagay oh, na napakadami. Isa sa bunga ng kasalanan ay itong kahihiyan. Kahihiyan. Maraming tao dahil sa kahihiyan ay nagpakamatay. At uh, ang kahihiyan ay masakit na bagay. Pag ikahiya tayo o mahihiya tayo sa mga bagay na ginawa natin. Ang magandang bagay na pinakamaganda ay ang Ebanghelyo, kaya dapat hindi ito kailanman ikahiya. Kaya una, hindi dapat uh, ikahiya ang Ebanghelyo sapagkat kailangang ipahayag ito. Ay bahagi ng ating pananampalataya. Pangalawa, sapagkat bilang mga katiwala ng Ebanghelyo, tayo ay may utang sa pagpapahayag ng Ebanghelyo. Tinawag tayo, mga kapatid, na mga uh, katiwala. Katiwala ng Ebanghelyo. <clears throat> We are stewards of the gospel. Kung mayroon pang ipinagkatiwala sa atin na dapat nating ingatan at ihahayag ay ang Ebanghelyo. Si Pablo ay tinawag upang maging lingkod at apostol ng Ebanghelyo. Kaya siya ay uh, humayo, umalis ng lahat ng lugar na kanyang pinuntahan para sa Ebanghelyo. At tayo rin ay kagaya ni Pablo ay mga katiwala. Ayon sa Unang Tesalonica two four, <clears throat> Ang sabi ni Pablo, sapagkat kami ay pinahintulutan ng Diyos upang pagkatiwalaan ng Ebanghelyo. Mga katiwala ang Kristiyano ng Ebanghelyo. Kaya ayon sa kay Pablo sa Roma one fourteen, mayroon siyang pagkakautang sa mga tao sa pagpapahayag nito. <clears throat> Ang mga mananampalataya bilang mga katiwala ay may tungkulin na dapat ipahayag. Tungkulin mo, tungkulin ko. Uh, isang gawain na dapat maghayag ang ating bibig, ang ating buhay. No? Dapat lifestyle evangelism. Ang ebanghelyo ay kailangang ihahayag at uh, ipahayag sapagkat uh, tayo'y katiwala. Ang ginamit ni Pablo ay debtor. Uh, sa King James Version, may pagkakautang. Kailangan nating bayaran ang ating pagkakautang. Ang ating pagiging katiwala ay dapat gawin ang paghahayag nito. Sa Unang Korinto nuwebe disisais, sapagkat kahit ipinangaral ko ang Ebanghelyo ay wala naman akong uh, sukat na ipagmamalaki, sapagkat ang pangangailangan ay iniatas sa akin. Oo, kahabag-habag ako kapag hindi ko ipangaral ang Ebanghelyo. Tingnan niyo ang paghahayag ni Pablo sa Unang Korinto sais, uh, nuwebe disisais, kahabag-habag. Oh, kawawa ako pag hindi ko ipangaral ang Ebanghelyo. Kawawa ka, kawawa tayo. Naisip mo na ba yan, na kawawa ka pag hindi mo buksan ang iyong bibig? Una, hindi ka talaga totoong maligtas kung hindi ka magpahayag. Sabi ni Pablo, ipahayag sa ating ikaliligtas. Uh, ang kaligtasan mo na tinanggap mo sa pananampalataya ay dapat ihahayag. Bunga ng inyong kaligtasan ay maghahayag ka. Kapag hindi ka naghahayag, hindi ka talaga ligtas. Ibig sabihin, pagpapatunay ng ating kaligtasan ay maghahayag ang pumasok sa ating puso doon sa bibig. No? Sabi ni Pab ni Jesus, out of the abundance of the heart, ano ang nagpuno sa ating puso ay lalabas sa ating bibig. Yun. Pangatlo na dahilan na hindi dapat tayo magkahiya sa Ebanghelyo, sapagkat dapat tayong laging handa sa uh, babahagi o paghahayag ng Ebanghelyo. Hindi tayo dapat mahiya sapagkat dapat kailangan tayong laging handa. Sino ba ang uh, mahihiya kung lagi kang dapat handa sa paggawa ng bagay na kailangan mong gawin? Ang Biblia nagsasabi na dapat tayo laging handa. Sa Unang Pedro tres kinse, sinabi ni Apostol Pedro, magsipaghanda kayo, palaging magbibigay kasagutan sa, ng bawat magtatanong tungkol sa pag-asa na nasa inyo na may kaamuan at pagkatakot. No? Sabi ni Pablo, laging handa na mag uh, sasagot sa mga nagtatanong. Ibig sabihin, <laughs> handa tayo lagi sa paghahayag ng Ebanghelyo. Sa Epeso sais kinse, tinawag ni Pablo ng Ebanghelyo ay panyapak, parang sapatos. O, kung saan ka pupunta, kung nakasuot ka ng sapatos, ay naroon din ang sapatos mo. Dalang-dala mo. Ang Ebanghelyo ay parang sapatos, panyapak. Handa nating ihahayag, nakasuot. Hmm. Ang naghahayag kasi ng Ebanghelyo ay humahayo, lumalakad, hmm. pumupunta sa mga bayan, mga dako na dapat siya maghayag. Kaya siya nagsusuot ng panyapak o sapatos. Ang Epeso sais kinse nagsasabi, at nakasuot sa inyong mga paa ang panyapak ng kahandaan sa pag sa para sa Ebanghelyo. Kahandaan, <laughs> tingnan niyo. Kaya si Pablo nagsasabi sa Ipi, uh, Roma uno kinse, ako'y nakahanda na maghahayag dyan sa inyo sa Roma. Oh, tingnan niyo ang kinse sinabi ni Pablo. Kaya sa abot ng aking makakaya, ay handa kong ipangaral ang Ebanghelyo sa inyo dyan sa Roma. At ipinangaral nga niya. <clears throat> Handa, kaya hindi mahiya. Yan ang pangatlong dahilan na hindi ikahiya ang Ebanghelyo. Ito ay ating sapatos, isusuot lagi. Kung saan man tayo, naroon ang ating bibig na naghahayag ng Ebanghelyo. Pangapat, sapagkat ang Ebanghelyo ay ang kapangyarihan ng Diyos sa kaligtasan ng bawat sumampalataya. Yan ang tema natin mula sa Roma uno disisais. Hindi ikahiya ang Ebanghelyo sapagkat ito'y kapangyarihan ng Diyos sa ikakaligtas ng bawat sumampalataya.
Sino kaya, si, sino kaya ang maligtas kung ikakahiya ang Ebanghelyo na ihayag? Wala. Ngunit dahil sa maraming mga kaluluwa na naghayag na nangaligtas sila at naghahayag sila ng Ebanghelyo, nagpapatotoo. Itong paghahayag natin sa Ebanghelyo na hindi tayo mahiya, ito'y patotoo, kaya tinatawag nga natin itong witnessing. O, nagpapatotoo tayo. Uh, ang ating paghahayag ay pagpapatotoo na tayo mga pag-aari ni Kristo, mga mga uh, alagad ni Kristo, mga taong sumampalataya kay Kristo. At hindi natin kailanman ikahiya siya. Ang uh, Ebanghelyo ay kapangyarihan ng Diyos para sa iyo, para sa akin, sa ating kaligtasan. Nung tayo nakarinig ng Ebanghelyo at nakaunawa nito, tinanggap natin ang Ebanghelyo at binuhay tayo sa pamamagitan ng Ebanghelyo mula sa kamatayan. Tinuruan tayong sumampalataya nito. Dinala tayo sa pagsisisi ng ating mga kasalanan. At dahil sa Ebanghelyo, tayo pinatawad ng ating kasalanan. Dahil sa Ebanghelyo, ginawa tayong matuwid. Walang matuwid, wala ni isa. Ngunit sa pagsampalataya natin sa Ebanghelyo, dumating nga ang pananampalataya. At tayo'y ginawang matuwid. Ang, ka, ang kaligtasan natin sapagkat tayo na'y matuwid. Ang katuwiran oh, ni Kristo ay naging atin. Wala tayo niyan, hindi tayo maligtas. Ang pinakamagaling nating magandang gawa, sabi ng Biblia, ay marumi. Ngunit nung nilinis tayo at iginawad sa atin ang katuwiran ni Kristo, naging atin, tayo'y nangaligtas nga. Tayo'y uh, dahil sa kapangyarihan ng Ebanghelyong yan na hindi dapat ikinahiya ni Pablo at hindi natin ikahiya, tayo'y o ang bawat isa na sasampalataya ay maliligtas. Ibig sabihin, sila'y isisilang muli. Ang kaligtasan natin nagsisimula ng ating muling pagkasilang.
Oh, born again. Ang ating born again, ang ating pagkasilang na muli, ay hindi natin gawain. Ito'y ginawa ng Diyos nung tayo'y nakarinig ng Ebanghelyo. Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo ito ay ang bumuhay sa atin. Ayon sa Juan five twenty-five, uh, ngayon na nga, hmm, sabi ni Jesus, na ang bawat isa na makarinig ng salita ng anak ng Diyos ay mabubuhay. Hindi ka sumampalataya at nagsisisi upang mabuhay. Oh, mali yun. Ikaw ay binuhay nung nakarinig ka ng Ebanghelyo upang sumampalataya at magsisisi. Ang pagsampalataya mo ay bunga nung binuhay ka. You were born again. Binuhay ka. Kaya ikaw ay sumampalataya at nagsisisi. Baliktad kasi ang Ebanghelyo ngayon. Kayo daw, tayo daw ay dapat tatanggap kay Kristo, sumampalataya at magsisisi. At ang mangyari, tayo mabuhay na muli. Tayo ang bumuhay sa ating sarili. Hindi yon, mali. Ang Ebanghelyo na marinig natin, yun ang bubuhay sa atin. Dalhin tayo sa pagsampalataya at pagsisisi. Yan ang tinatawag ng doktrina ng confession na the effectual calling of God. Okay. Kaya hindi ikahiya ang Ebanghelyo sapagkat ito ang kapangyarihan ng bawat sumampalataya. <clears throat> Kapangyarihan ng kaligtasan. Pangkat- Panglima at katapusan, hindi ikahiya ang Ebanghelyo sapagkat ang Ebanghelyo ay naghahayag ng katwiran ng Diyos dahil sa pananampalataya. Yan ang labing-siyam. Ang bunga ng Ebanghelyo ay ang righteousness of God, ihahayag. Paano ba yan? Kapag ikaw ay nakarinig ng Ebanghelyo, ikaw ay binuhay na muli. Ginawa kang um, buhay. Nung nabuhay ka, ikaw ay sumampalataya. Tayo ay nagsisisi ng ating kasalanan. Yan ang sinasabing conversion. Na convert tayo. No? <clears throat> Binuhay, kaya sumampalataya at nagsisisi. At ang nangyayari nang matapos tayo magsisi, magsisisi, inatawad tayo. Tinanggap tayo ng mga anak ng Diyos. Kaya ginawa tayong matuwid. Ang katwiran, ang righteousness ng Panginoon ay naging atin. Naging atin. Kaya, um, <clears throat> Um, inihayag ang righteousness ng Panginoon matapos natin tanggapin ang Ebanghelyo. Yun ang kapangyarihan nga ng Diyos. Kapangyarihan ng Diyos sa kaligtasan ay yung katwiran ni Kristo ay maging sa iyo, maging akin. Oh. <clears throat> Ang makapangyarihang Ebanghelyo na nagbibigay buhay, nagdadala sa pagsampalataya at pagsisisi, ay siya ring nagdala ng pag uh, papatawad at ang katwiran ihahayag. Hindi tayo maaring maligtas at tanggapin ng Diyos kapag hindi tayo matuwid. At walang matuwid, wala ni isa. Ngunit noong ang iginawad sa atin ang pagkamatuwid ni Kristo, ang kaniyang pagkamakatwiran, no? The righteousness, the righteousness of God became ours. It is imputed to us. Tayo'y nangaligtas. Kaya hindi dapat natin ikahiya ang ebanghelyong ito, sapagkat angkin natin ang righteousness ng Panginoon. Kaya dito tayo mamumuhay ngayon. Ayon sa righteousness of God, tayo mamumunga. Ayon sa righteousness ni Kristo na nagmumula sa Ebanghelyo, tayo'y lalakad. Hmm. Hindi tayo maaaring aangkin sa ating mga gawa na atin. Wala, wala tayong mabuting gawa sa ating sarili. Kapag tayo naroon sa righteousness ni Kristo, tanggapin niya ang ating mga gawa. Ang lahat ng ating mga mabubuting gawa ay naroon kasali, kasabay sa righteousness of God. Ito mga kapatid, ang mga dahilan na hindi natin ikahiya ang Ebanghelyo. Kaya nangangahulugan na ihahayag natin ang Ebanghelyo sa bawat panahon na tayo kakain ng Lord's Supper o ng hapunan ng Panginoon at alalahanin natin si Kristo at ang kanyang dugo. Nagsasabi ang Unang Korinto onse twenty-six na ihahayag natin si Kristo hanggang sa kanyang pagdating. Ibig sabihin, hindi ka dapat magsisinungaling. Dapat bawat kain mo ng uh, tinapay at pag-inom mo ng simbolo ng dugo ni Kristo sa hapunan niya, sa Lord's Supper, ikaw ay mag uh, kakaroon ng pagbabago ng inyong paninindigan o commitment na maghahayag ako, maghahayag ako. I will be uh, speaking the gospel. I'll witness for the gospel. Hindi ako mahihiya sa Ebanghelyo kay Jesus. Naway pinagpapala tayo at tinuruan tayo sa uh, mga katotohanan ito. Hindi ko ikahiya ang Ebanghelyo sapagkat uh, ang bawat mananampalataya hindi dapat mahiya sa kay Kristo at sa Ebanghelyo. Pangalawa, sapagkat bilang mga katiwala ay may utang tayo sa pagpapahayag ng Ebanghelyo. Pangatlo, hindi ako hindi ko ikakahiya ang Ebanghelyo sapagkat dapat tayong laging handa sa paghayag ng Ebanghelyo. Pangapat, sapagkat ang Ebanghelyo ay ang kapangyarihan ng Diyos sa kaligtasan ng bawat sasampalataya. At katapusan, sapagkat ang Ebanghelyo ay naghahayag ng katwiran ng Diyos dahil sa pagsampalataya. Tayo manalangin. O aming Panginoong Diyos, kami nagpupuri sa inyong Ebanghelyo, sa ginawa ni Kristo para sa amin. At sa dahilan na Ebanghelyo, kami nagkaroon ng buhay. Dahil sa Ebanghelyo, kami ay nagiging mga anak ng Diyos. Kami ay kumilala sa biyaya ng Diyos. Kami ay nagkaroon ng pananampalataya. Kami dinala sa pagsisisi. Kami ay nagiging mga lingkod ng Diyos. Dalangin namin na turuan niyo kami na makaunawa sa katotohanan ito ng Ebanghelyo na aming ihahayag bawat isa sa aming mga bibig ang, ang pumasok sa aming puso na pananampalataya at ihahayag namin sa aming bibig. Naway ang lakas at ang kapangyarihan mo ay lagi namin kasama upang kami maghahayag na hindi mahihiya ng Ebanghelyo. Dalangin namin ito sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. The Lord bless your fellowship and anniversary. Let the message of the gospel that you and I are not ashamed become a strong message for us every day. Salamat. Pagpalain kayo.